Mula sa mga lungsod hanggang sa mga beach at sa kabundukan, ating alamin sa videong ito ang 10 pinakamagandang lugar para sa pagreretiro sa Pilipinas. Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito at mag-subscribe ka na din sa aking channel para updated ka sa mga bagong videos. Isa ka mang balikbayan o isang expat na nagpaplanong magretiro sa Pilipinas, ang mahusay na pagpaplano ay mahalaga kapag nagpapasya kung saan gagastusin ang iyong pagreretiro. Nangangahulugan ito na isinasaalang-alang ang mga kadahilanan tulad ng mga gastos sa pangangalagang pangkalusugan, pabahay at pangkalahatang gastos ng pamumuhay, kasama ang kaginhawahan at kaligtasan. Kaya naman, atin nang alamin ang 10 pinakamagandang lugar. Ang ika-10 ay ang Makati City. Kung mahilig ka sa kosmopolitan na pamumuhay sa gitna ng kultural na smorgasbord, ang Makati ang pinakamagandang lugar para sa iyong pagreretiro. Ang makulay na skyline ng lungsod, luntiang parke, premium na pangangalagang pangkalusugan, art scene, mga shopping mall at mga gourmet dining experiences ay nangangako ng tunay na magandang pamumuhay sa lungsod. Ang ika-9 naman ay ang Cebu City. Ang Queen City of the South ay nag-aalok ng perfect mix ng natural na kagandahan at urban na pamumuhay. Isang mataong lugar na puno ng mga perks ng isang malaking lungsod, ngunit wala masyadong polusyon gaya ng Maynila. Kung accessibility naman ang pag-uusapan, ang internasyonal na paliparan nito ay talaga namang magbibigay ng convenience, lalo na sa mga retirees na maglalakbay. Ikawalo sa listahan ng Bacolod City. Maligayang pagdating sa City of Smiles, kung saan ang kabaitan ng mga tao ay nakakatugon sa pinakamahusay na pagreretiro. Kung naghahanap ka ng lugar na gusto mo ding mapag-isa, ang payapang kapaligiran nito, mga bundok, dalampasigan, at ang napakarilag na kanayunan at ang mga maaayang ngiti ng mga lokal ay nag-aalok ng isang mapayapa ngunit aktibong pamumuhay para sa mga retirado. Tumungo na tayo sa ikapito. Ito ang Lipa City. 1 o 2 oras lamang ang layo mula sa Maynila. Matatagpuan sa pagitan ng mga maringal na bundok, ang Lipa City na may malamig na klima at maraming outdoor amenities, ay perpekto para sa isang aktibong pamumuhay. Nag-aalok ito ng parehong mundo sa mga tuntunin ng pamumuhay sa urban o rural. Di rin papahuli ang Tagaytay.
Kung ang mga kamangha-manghang tanawin at malamig na panahon ang hinahanap mo, hindi ka mabibigo ng lungsod na ito. Matatagpuan sa 2,080 feet above sea level, ipinagmamalaki ng Tagaytay ang perpektong klima para sa mga retirees. Matatanaw ang sikat na Taal Volcano, nag-aalok ang Tagaytay ng luntiang halamanan, magagandang tanawin, at iba't ibang kainan mula sa Filipino at Asian hanggang sa European at American cuisine. Napapabilang din ang Subic Bay. Ito ay sikat sa kasaysayan nito bilang dating base ng hukbong dagat ng US. Nag-aalok ito ng kaligtasan, isang hanay ng mga aktibidad sa paglilibang na ginagawa itong isa sa mga pinakamahusay na lugar upang magretiro sa Pilipinas. Ikaapat naman ang Baguio City. Ang summer capital of the Philippines ay ang perpektong lugar para sa mga retirees na naghahanap ng malamig na klima at mayamang karanasan sa kultura. Isang nakakapreskong pagtakas mula sa tropikal na init ng mga isla, ang Baguio ang lugar para sa mga mahilig sa maaliwalas na panahon. Ikatlo naman ay ang Davao City. Kinikilala sa malinis na hangin nito, ang Davao ay isa sa mga pinakamagandang lugar para magretiro. Sa mga mahigpit na batas at regulasyon nito, ang lungsod ay itinuturing ding isa sa mga ligtas na lugar sa Pilipinas. Pumapangalawa naman ang Dumaguete City. Isang nakatagong hiyas na may tahimik na vibes, ito ang pinakamagandang lugar para magretiro para sa mga naghahanap ng kapayapaan, kaginhawahan, komportable at abot-kayang pamumuhay sa pagreretiro at mahusay na pangangalagang pangkalusugan. Excited na ba kayong malaman kung ano ang pinakauna sa listahan? Siyempre, mangunguna pa din ang inyong sariling probinsya o lungsod. Kung isa kang balikbayan na naghahangad na muling kumonekta sa iyong mga pinagmulan, walang mas magandang lugar kundi ang tahanan. Ang pagbabalik pa din sa iyong kapanganakan na probinsya o lungsod ay siyang nangungunang pagpipilian para sa isang komportable at kasiyasyang pagreretiro na talagang nararapat sa iyo. Napapabilang ba sa listahan ang inyong lugar? Kung oo ay talaga namang hindi mo na kailangan lumipat pa ng lugar. Pero ang mga ganitong usapin ay nasa sa inyo pa din ang desisyon. Ito ay maaaring mga gabay lamang. Salamat sa panunood, mga kamix. Ako ay mag-iiwan sa inyo ng katagang alamin natin ngayon, wag nang ipagpabukas. Kung ayaw mong batukan kita. Biro lamang. Ingat mga kamix, sa susunod na video na ulit.